Balikan po natin ulit ang ulat tungkol sa planong simulan sa Oktubre ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang bagong patakaran nito kung saan sasagutin na nila maging ang professional fee ng mga doktor sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent Patients. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Laking ginhawa ng karamihan nang marinig ang balita na isasama na sa Medical Assistance for Indigent Patients o M A I P ng P C S O ang professional fee ng mga doktor. Gaya na lang ni Nemi na sinusuportahan ng kanyang ina na may sakit sa baga at dalawang taon na rin nagpapagamot. Anya, malaking tulong na maisama ang doctor's fee ng kanyang nanay na naglalaro sa dalawa hanggang tatlong libong piso sa tulong na ibibigay ng P C S O. Kahit papaano ay magagamit pa nila ang pera sa iba pang pangangailangan.
Malaking bagay po sa, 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 sa amin kasi sila na magbabayad eh.
Oo.
Di, bawas, bawas po sa gastos, bawas sa ano.
Mm.
Yung iba, ma, mabibili pa na, mabibili pa, mabibili pa ng gamot, iba, ibang, ibang matitira sa pera mo, malaking bagay.
Mm. Mm. Gaano kalaking bagay yun?
Para naman kay Concepcion, malaking kabawasan anya ito, lalo't hindi biro ang gastos sa pagpapagamot.
Malaking bagay yon.
Mm.
Mm. Kasi mas na makakaluwag sa sa bulsa at ah, hindi siya mabigat.
Mm. Okey.
Inanunsyo ng Philippine Charity Sweepstakes Office na sasagutin na rin nila ang professional fee ng mga doktor para sa mga indigent patient na humihingi ng tulong sa kanila. Hindi katulad dati na hindi sakop sa M A I P ng P C S O ang bayad para sa doktor. Ngayon, iibahin na nila ang kanilang patakaran para wala nang halos iintindihin pa ang ating mga kababayang kapos sa buhay na nauospital.
Talaga ang uh, gusto ng ating mahal na Pangulo na talagang libre ang uh, medical care for all of the Filipino people, lalo na mga indigents o yung nahihirapan. Kaya nagpapasalamat tayo dito ngayong araw na to. Salamat, uh, G M, kay um, yung sticking point lang yung ano, yung P F, and since you have already found a way uh, to have that covered, the P F issue is uh, now covered and uh, will be satisfied.
Ayon kay P C S O General Manager Mel Robles, target umarangkada ang hakbang na ito sa Oktubre ngayong taon.
Of course, the intention is to wala nang bayaran ang ating mamamayan. But that is the, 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 ano, that is the dream, that is the goal. But with, uh, in our case, it will all depend on our budget availability. Just the good news is we can, yung binibigay namin, kasi sometimes, dumarating sa amin, wala na lahat babayaran. Ang babayaran lang P F. In that case, wala kaming babayaran, no? Kasi bawal na sa aming guidelines. Now, we have changed the guidelines na pwede na ipambayad. So, uh, we, we, uh, ano, we, we might not be enough. It might not be enough, but at least meron na po.
Sakaling maipatupad na ang bagong patakarang ito, tiniyak naman ng Philippine Medical Association ang kooperasyon ng mga doktor. Dahil dito, inaasahang maiiwasan na ang mga insidenteng tila naiipit sa ospital ang mga pasyente dahil walang pambayad sa professional fee ng mga doktor.
Well, we are very happy with this agreement kasi we do trust the P C S O. We have a long history of uh, being uh, beneficiaries of the P C S O grants, and so alam namin, at least ngayon, alam na namin na meron darating for those promissory notes.
Samantala, ayon naman kay Erwin Tulfo na isa sa mga nagtulak ng inisyatibong ito sa House Deputy Majority, kasagutan ito ng hiling ng marami nating kababayan, alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Parang halos wala nang cash out ang ah, ating mga indigent patients kahit sa private hospitals. And then kahit na tatlong doktor pa yan, sabi ni ah, G M L Robles kanina, kahit na tatlong doktor pa yan, kung nagtigta ten thousand sila, sasagutin ng P C S O yung professional fee. So with that, talagang yung ah, universal healthcare natin mas gagana pa.
Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.